Kanta toy.
Hindi mo linga.
Ako ay isang anak mayaman.
Kanta ba toy? Kanta.
Lagi na lang ako nasa sugalan.
Kanta toy.
Balis ka dala.
Ang daddy ko'y politiko. Ang mami ko aywan ko. Paano ngayon ang buhay ko? Sa akin ay walang tumatanggap. Mababa na ang aking pinag-aralan. Grade one lang ang inabot ko. C P ang medyo ko. Asin sa ngayon ang buhay ko. Kahit sa tuka, ganyan kaming anak ng Don. Isang pirma, isang milyon. Ganyan kami anak ng Don. Bakulo ah.